Ayan na siya guys. I-voice over ko na lang kasi medyo maingay. Ayan, ano yan na pack. 5 pack times tag 12, tapos may 7 piraso. Ayan. So, 67 siya guys. Tapos kanina, nagluto kami ng mga 15 pesos. Ayun.
Welcome to my YouTube channel, Inday Blackjack Vlogs.
Hindi naman masamang magalit. Ang masama ay yung magkimkim tayo ng galit. Yung mga taong magagalitin, naku, maraming naimbak yan na galit sa puso nila. Kaya magtataka ka, nabiro mo lang minsan, galit na. Hindi mo lang nasunod minsan, galit na. Pero paalala, halimbawa rin sa mga asawa, kung gano'n ang asawa ninyo, eh makiramdam na kayo. Baka ibig sabihin nun, marami na kayong pagkakamaling pinagpapasensya ng asawa ninyo. Kaya sa isang pagkakamali nyo, naiirita na ang mga ito. Ganun din sa mga anak. Baka naman marami ng pagkakataon na sila hindi natin sinusunod. Kaya sila'y nakapagtatanim na rin talaga ng galit at ng sa puso nila. Nevertheless, sa mga nagtatanim, eh wag naman sana, sapagkat sasabog at sasabog yan. Kung ang laman ng puso mo ay puro galit, galit ang sasabog. Sumabog man ito, minsan ang magiging biktima, hindi man yung taong dahilan ng galit mo, hindi pati na yung ibang taong wala namang kinalaman sa galit mo. Kaya't alisin natin ang mga galit na ito.
Lord, pagod na ako. Pagod na akong mag-isip. Pagod na akong magpanggap na okay lang ako. Nakakapagod ng lumabang mag-isa para sa kanila. Nakakapagod ng umasa na mababago din ang takbo ng buhay ko. Pagod na pagod na ako. Gusto ko nang bumitaw at sumuko. Parang hindi ko na kaya. Hiyang-hiya na akong humiling sa'yo. Pero wala naman akong pagpipilian kundi pagpatuloy ang buhay. Hindi para sa sarili kong kapakanan, kundi para sa mga taong